Hello, at ngayon nga kami mag trick or treat. Salamat sa Diyos at mainit. Nandun na sila sa court. Ang usapan namin alauna. Eh, mag-aalas dos na. At gawa na may nangyari. <laughs> Nag, nagwala na si Mama Nems. Hindi makita yung mga pamigay. Ay, kaya yun. Char. <laughs> Hindi nagalit si Mama Nems. <laughs> Nandun na sila, nag-aantay na. Mga batang kulit. Okay, pakita ko sa inyo mga itsura ng mga bata. Ito na, mga itsura ng mga bata, batuta. Ang dami. <laughs> Hindi ko kilala yung iba. Hi, Silian! Nasa si Silian? Nasaan yung basket mo? Yung ganayon mo ah. Oh.
Yun naman yung akin.
Ha?
Yun naman yung akin.
Ayaw kay Sile.
Hindi ko alam. Yun naman yung akin.
Lisle! Hindi na nagana pala yung mic. Hmm. Yung mic. Tinry ko ay. Ano?
Nagwawalis ako dito.
Sige! Mga bata! <laughs> Ready na kayo! Kanina pa! O, lapit dito nang hindi ako sumigaw at wala tayong mic.
Hello! Hello!
Iya, kagaganda, kagagwapo naman na ito. O, lapit, lapit para hindi ako sumigaw. Alam na ninyo kung saan kayo nakagroup.
Opo. Opo. Group one, group two.
Magano, puntahan ninyo yung mga kagrupo ninyo. Group one, group two, group three, hanggang eight. Nawala, na, naiwan ko yung listahan ko. Silian! Silian, group one kayo, Silian. Kasi kasama na ano. Tsaka si Martin, ang kasama ninyo. Group one, group two, sige.
Ano ba gayon? May, may, may mga ano na ng groupings, may kasama na. Kami tig kay Tia nun sila ang nagbigay.
Mm.
Eh, hindi naman namin alam.
Ah, ay,
Kami bali tatlo.
parang si Lucio ay group two. Saglit ate, titingnan ko lang yung aking cellphone. Nadali pala.
Nasaan?
Tita, naglayas yung group namin.
Ay, saan?
Naglayas yung...
Oo. Yung mga kagrupo ninyo, huwag kayo maghihiwalay. Dala kayo kay Mami Leslie. Oh, pila na, pila na! Group one, group two! Ate Romilyn, Ate Nini, pag pagbalik mo ngayon, magdala ka ng speaker at saka ng mic. <laughs> Ay, mic na lang. Yung kay Leslie na lang ang gagamitin ano.
Ewan ko lang, oh my God. Abayan na. Abayan na pala.
At pwede pinapila ko na nga ang mga bata dito ah, sa, sa may court dahil may nagbigay ng candy at mga biscuit sa mga bata. Napakababait talaga ng mga taga-Abyawin. Bayan, may nag-volunteer na magbigay sa amin. Ayan, kaya pila-pila ang mga by group ulit. Ayan sila group two, iyan. Nauna na yung group one, tas group three. Ayan, di ba kagaganda ng mga, mga costume ng mga bata. Talagang wala kang ano ah, ka, anong tawag doon? Kabig-kabigin. Ay, ay. <laughs> Ano daw? <gasps> Tulak kabigin. Ganayon, at sobrang gaganda ng mga costume ng mga bata. Talagang effort na effort. Tapos ang pamigay ni Mama Nems ay tsaki. <laughs> Saan ka pa? Di ba ga? Napakagaling. Mm-hmm. Nakakatuwa at napakadami na namin. Dami, dati kami kulang kwarenta. Ngayon ay halos kami singkwenta na. Isa na lang at singkwenta na. Sa susunod ay baka, baka mas marami pa. Ay nakakatuwa naman. Dahil talagang kami ay nagsimula sa kakaunti. thirty. Basta nasa thirty kaming mahigit. Tapos bayan nga pala sila ay paalis na. Sabi ko, sige kayo magbahay-bahay na. Unahin ninyo ang ilaya. Kaya ayan, naglayasan na sila. Tapos ako habang ako naiwang mag-isa at aking inaayos yung mga upuan para pagdating nila ay sila may uupuan na yung mga bata. Bali, anim-anim nga dahil sa isang grupo ay anim na bata. Ayan. Diba, napaka-busy ni Mama Nems. Una muna ang ilaya, papo, tapos sa pagkatapos sa ilaya ay papuntang ibaba. Ayan. Di nila alam may may premyo ang mauuna umuwi. Yung iba hindi pa nakakaalis.
Buti na lang at nadiyan si Paco. Ay ako'y nagpatulong kay Paco pagbubuhat ng upuan. Kaso nga lang ay <laughs> yung isang water jug namin kulang na maubos. <laughs> Pag-inom ni Paco. <laughs> Nahanap ko kanina at bibigyan ko ng pagkain na hindi ko na nakita. Kanina pati mo palang ano ay, yung aming trick or treat. Kaya yun, juice ang tinira niya. <laughs> Wala na pati kami magamit na baso. Pabayaan na, tapos na pati ako mag-ayos.
Abraham, lumapit ka dito! Dali mo yung buwan mo. Oh, baliktad na yung...
Ano, ikaw na may big boy na? Bakit na may nag-iiyak? Sino mga si Ate Chloe, oh?
Ako, ang lamig pa yung gusto ko maliyan.
Si Chloe parang bride na nagsha-shopping.
May nalalaglag. Nakakatuwa.
<laughs>
May nalalaglag. Dami ko nakuha. Lima na.
Kalain na, kalain na yung tapos na, kalain na.
Tara, tara.
Gigi, halika, dali mo.
Trick or treat! Happy Halloween! <laughs>
Halika na, Jing. Kat, kat, ikaw, halika na. Nabigyan ka na? Jinjin! Ha?
Nabigyan ako.
O dali, labas na anak. Pag ano, labas doon, doon, doon ka na
Masundot, masundot.
Kay Lola Edie tayo punta.
Pinapagpila pa.
Ay, syempre. Sa kapatid mo yan, ay.
Mama, ikaw magsama kay Sayla. Kanina ko pa yun, hinahantay-hantay. Aba, nasa likod. Katabi ko lang, kata, an, katabi ko lang, nasa likod ko lang.
Oo.
Mayat may pagkatingin ko, aba, huling-huli na ba?
O, doon naman ka na.
Nasa mo, Jinjin? Barbara, hintayin natin sila, Jinjin! Oh my God, may pakpak.
Oh, thank you po! Let's go! Nakiki, nakiki, trick or treat. <laughs> Wala na, naghiwa-hiwalay na. <laughs>
Mamaya na yung mag-
Ben!
O dali, may Santa Claus! <laughs> May Santa Claus dito ah, dali! Hop, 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 hop! Wait lang, wait lang!
Hindi pala yung nakamaskara.
Trick or treat! Happy Halloween!
Tita, puno na.
Aba, ibigay mo sa akin. Hmm. Ba't kakunti ang laman na yan? Kinain mo yata habang kinaglalakad. <laughs> Thank you po.
Wow!
<laughs>
Go, go, go! Di ka dito. Pahingi!
At sa susunod ay timba na ang dalhin ninyo. <laughs>
Ikaw, nagbigay na yan. Dito.
Thank you po.
Nasaan na si R J?
Group one, group two. Ay, sunod-sunod. Group one, group two, group three. Sunod-sunod din ninyo.
Punta ka sa Nanay Mili. Hindi ka ba nagpunta? Punta ka sa Nanay Mili. Group one.
Grupo dito, grupo dito.
Punta ka sa Nanay Mili, Yumi.
At then, pinaupo ko na yung mga bata diyan. Ah, sabi ko maupo na, hindi nila alam may, may premyo ang mauunang makaupo na kumpleto. Bayan, ay hindi nakikinig at panay na ang nguya ng mga pagkain, mga candies, biscuit na kanilang dala-dala. Kaya naman, meron pa nga din yung nagtatago sa ilalim ng <laughs> upuan at nanginginain. <laughs> Nakakatawa talaga. Sobrang enjoy. Kaso nga lang talagang bitin at kami kulang na sa budget. Pero masaya naman. Siyempre, hindi ko masyado napaghandaan at gawa ng masyado silang dumami. Kaya sa susunod tayo babawi. May next year pa naman ay para mas enjoy. At siguradong maghahanda na ako dahil sa susunod ay alam kong mas marami pa kami. Kaya talagang paghahandaan ni Mama Nems ang ating trick or treat next year. At uha, ah, cute naman ng mga bata. Ito po ay sa amin laang, sa aming barangay. Hindi, marami pang hindi kasali. Ay paano na kung kasali lahat? Ay di talaga namang, yeah, baka punong-puno ay itong court natin ah. Buti na lang at maganda ang init. Kaya talaga sila ay nakapag-ikot. Thank you Lord at pinagbigyan mo po ang aming hiling na uminit At nang uh, napasaya ang mga bata, ayan. Dahil ako nga ay may hinandang mga bote para sa pangalan ng mga bata. Magkahiwalay iyan, boys at saka girls. Tapos ay tatawagin ko iyan isa-isa. Lahat yan ay may premyo, lahat ng bata. Iyan lang ang aking pakulo. At wala akong maisip bagang games. Dahil ako'y sobrang busy sa trabaho, hindi na ako makapag-search ng mga uh, i-game sa mga bata. Kaya talaga naman ako hindi na nakapaghanda masyado. Pasensya na kayo sa aking mga nakayanan. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking palarong ito. Kahit pabulutan laang. Pero syempre, bayan ang cute na batang kuliit, duwindi na. Lagpas laang ng tuhod ko iyan. Pero syempre, hindi mawawala ang ating pagkain. Kaya pagkatapos ko, siguro nasa kalahati laang ay ako'y nagpakain na ng mga bata. Salamat po sa mga nagbigay ng pagkain, maha at banana cake, pati sa pansit. Dahil ang aking pakain laang po ay spaghetti. Bali limang kilo nga lang ayun at salamat sa Diyos at nagkasya naman sa mga bata. At sana ay may kaisa pa kayo sa susunod nating ganap para tayo ay mas sumaya. Talagang paghahandaan ko na next year. Ayan, oh, kagagwapo at kaganda ng mga bata. Kulang pa talaga ito. Marami pang gustong sumali. Pasensya na po sa mga hindi nakasali. At talaga po tayo ay said na said na. <laughs> Next time po babawi si Mama Nemz. By ano, syempre may mga premyo po yung mga nanalo at ang premyo po ay tsaki. Alam ko naman hindi sapat ang tsaki sa effort ng mga magulang sa pag-costume ng mga anak ay talagang di na po talaga kaya ng ating kwarta padala. Pero sana kayo nag-enjoy sa araw na iyan at talaga naman tayo ay alam ko lahat ay nakapag-effort. Sa, salamat sa mga bata at magulang na nakiisa sa ating pasinayang ito. Sa susunod ay iboto niyo ako. Charing! Kaya sa may mababait pong kalooban, puso na may gustong mag-sponsor sa aming trick or treat, ay ngayon pala ang po ako'y nagpapasalamat na. At tsaka, tsaka any amount ay malugod po namin tatanggapin para sa mga bata dahil next year pa naman iyon ay mapapag-ipunan pa namin. At dahil nga di yan ay salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and comment. Salamat po, ingat po, and happy Halloween!